Araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Blog. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ayan na nga mga palangga, mayroon na naman lumabas na mga pictures. Oh, nagbakasyon na naman daw ulit si Maine kasama yung kanyang napakayamang asawa. A I na asawa. So, andoon na naman daw sa beach, tapos nandoon na naman daw sa ibang bansa. Hindi naman tinutukoy kung anong bansa na naman pinuntahan. Alam nyo, di ba, bawal kaya silang lumabas. Yung mga congressman. Binigyan na sila ng order, bawal silang lumabas ng ibang bansa. Gusto ba ni Kong na babasahin yung pangalan niya doon sa airport? Yung mga kapwa niyang artista ay talagang naiinis na sa kanya o nagagalit na sa kanya. Di po ba siya mahihiya? Di ba mga palangga, ah, ang daming mga nagpuprotestang artista na ayaw sa mga buwaya at ayaw na sa mga congressman. Eh hindi lang congressman, lahat sila dyan, yung mga namumuno na yung mga buwaya dyan. Ayaw yung mga nangungurakot. Di ba? Kakahiya naman no sa kanyang mga kasamahan sa industriya. Napakasikat nga, lalong-lalo daw napakasikat pa siya at kanyang ina din ay tinaguri ang sexy or napakagaling na artista at ginagalang ng mga kapwa niya artista. Mga kasi veteranang actress na nga daw yan yung nanay niya. So, nakakahiya, di ba mga palangga? Sa bagay nga naman, pera yon. Balak nga daw ng ibang congressman ibalik yung pera. Maniwala po ba kayo na maibalik nila ang pera? Inagastos na nila ang pera. Di po ba mga palangga, nagastos na nila ang pera at ilang milyon yun. Yung iba, tingnan mo naman si Kong, may sariling helicopter. O. Mm. Dahil nga daw, yung tatay daw ni Kong, yung kanilang uh, negosyo ay napakalayo at sa isang isla. So, hindi daw pwedeng mag jeep ka lang or mag-car, kailangan daw helicopter. Pero mo, helicopter ang gagamitin papunta doon sa negosyo nila. Kayaman naman. Kaya nga daw si Maine ay napakaswerte daw. Tingnan nyo, ilang milyon yung niregalo daw na bag. A I yun. Tsaka hindi naman talaga, katotohanan hindi yun si Maine. Ewan ko kaninong video yun, sa kapatid ni Kong or sa mga kaibigan nila. Di ba mga palangga? Wala namang katotohanan yun eh. At saka, may bahay sa France. Eh yung bahay daw na yun ay talag ang mahal. Sobrang mahal dahil daw yung pwesto na yun ay mga bigatin din doon. Pero mo naman, pero nakakahiya, di po ba, ay yung pera na yun ay galing sa atin, sa taong bayan. Pero handa naman daw niyang harapin yung mga kasong sinasampa sa kanya. Yun ang sinabi rin ng may nag-interview sa kanya, or di natin alam, kalokohan lang ba yung in-interview siya ng isang vlogger. Di natin alam kung gawa-gawa lang din nila, sila lang din ang nakakaalam. Yan na nga, hindi daw natin talaga tatantanan at baka na naman, iba na naman ang pag-usapan, mawawala na naman daw yung mga flood control na yon dahil iba tinatakpan ang tinatakpan, paiba-iba sila. Kasi gustong mawala yung issue na yon. Ganun eh. Di po ba mga palangga, yun ang mga ginagawa ng gobyerno ngayon. Pagtakpan ng pagtakpan, pagtakpan, hanggang mawala yun. Gusto ba yun natin? Hindi. Kailangan ituloy-tuloy, kailangan mag-iingay talaga tayo kasi pera natin yun. So, ayan mga palangga, nandoon daw sa ibang bansa. Hindi nga sila pwedeng, hindi nga siya pwedeng lumabas, di po ba? So, ayan, sin, sa kay Alden naman, sinong nakakanood na doon sa Netflix dahil balita, ang ganda daw ng film na yon at gagawa pa daw ulit. Hmm. Di ba mga palangga? Gagawa pa daw ulit ng pelikula. At syempre, sino pa ba ang magiging director, actor, producer? Siya pa rin, si Alden Richards. At ito na naman, may balita na naman, siniship na naman siya doon kay Juna, yung, sing, yung singer. Dahil, ay sabi nga ni Juna, Friend na daw yan sila. Mayroon ng AlDub noon. Friend na daw yan sila ni Alden. At kahit daw nandoon na siya sa Channel two, tapos si Alden dyan pa rin sa Channel seven, friend pa rin talaga sila. O baka na naman sa susunod, yan na naman ang siniship nila. Yan na naman ang gawa ng issue. Dahil nga daw may concert si Juna nitong November at si Alden nga daw ang nag-offer na pwede tayong kumanta dyan. O at hindi daw si Alden nagpapabayad. Alam nyo, sabi nga ni, ni Juna, napakabait daw talaga yung tao na yun, matulungin. Hmm, di ba mga palangga? At alam naman nila, yung mga kasamahan nila dyan. Yun na nga, ang kasunod niyan, baka si ship na naman siya. Pero matagal na daw silang magkaibigan noon, noon pa. Sa Channel seven pa siya. Gawa na naman daw ng issue. Ay nako, gano'n naman talaga hanggang yung mag-asawa ay hindi nila inaamin yung isa't isa kung kanino-kanino na lang sila siniship. Pero hindi natin yan paniwalaan, di po ba mga palangga? Ang tunay na mag-asawa ay si Alden at Maine. Mm, di ba palangga? So, ayan. Yung mga lumalabas na mga kwento, nagawa-gawa lang ng mga sarswilistas, basura natin yun, di ba? Yung atin, ating binabalita, at nawa, wag na kayong sumasakit pa yung ulo at daming magko-comments na hindi kinasal na talaga, hindi talaga sila kinasal ni, ni Maine at saka ni Cong. A I lang yun. Hindi po makalabas si Cong ng ibang bansa, mag-comments lang kayo. Bawal po siya. At talaga, yan ang pinagdasal ng taong bayan, may mananagot at makukulong. Bye po!